At nandito pa rin tayo sa harap nga ng Saint Peter's Basilica. Nasa pila nga kami kagabi bago ang cut-off sana sa public viewing. Pero pinalad na nga dahil sa kagustuhan ng Vatican na pagbigyan ang dami ng nagmamahal kay Pope Francis. At narito po ang aming naging karanasan.
Hindi naging hadlang ang ginaw sa gabi, ang ilang oras na pagtayo sa pila at ang mahigpit na security check para sa mga debotong nais masilayan sa huling pagkakataon si Pope Francis.
Ito po yung eksena sa labas ng Saint Peter's Basilica. Maghahating gabi na pero libo-libo pa rin ang mga nakapila. Sinasabi na abot daw ng apat na oras ang waiting time dito, pero matyagang naghihintay ang mga mananampalataya para makapagbigay pugay sa minamahal na Santo Papa.
Ang ilan nagkwekwentuhan, ang iba nagdarasal o tahimik lang na nagmamasid. May ilan ding nagsiselfie at may nadatnan pa kaming grupo ng mga estudyanteng nag-alay ng kanta para sa ating Santo Papa.
What country are you from?
Italia, Italia.
Italia. What country? What country are you from?
Austria.
Austria. Hello! Hello! Wow! Past twelve na, nandito pa rin tayo. Diba? Kasi ang sabi nila hanggang twelve midnight lang ang pila. Pero, pero lampas na twelve, sabi nila uubusin daw talaga nila lahat ng tao dito, di ba?
twelve thirty in the morning at look at the people. Ito po nagpapatunay na talagang siya'y mahal ng mga tao. Walang pagod na nararamdaman.
For hours and now we're almost there.
Yeah, but this is this is a, a wonderful experience because this Pope was great for us. So three, four hours is not a problem.
Alauna na ng umaga at sa wakas nakarating na rin tayo dito sa steps ng Saint Peter's Basilica. Sa loob ng Saint Peter's Basilica, ito ang pila papuntang main altar kung saan inilagak ang mga labi ni Pope Francis. Tahimik lang na dumaraan ang bawat isa sa harap ng kanilang Santo Papa. Sa gitna ng kumikinang na altar ng Basilika, kapansin-pansin ang simpleng kabaong gawa sa ordinaryong kahoy, maging ang payak na kasuotan na walang magarbong mga burda at walang tiara, alinsunod sa mga inihabilin ng People's Pope.
Nag-start kami pumila mga eleven thirty. Opo, opo. Bago pa kami nakapasok dito. Pero ngayon halos mag-alas, mag-alas dos na ng madaling araw. Pero iba yung experience. Handa kang maghintay kasi alam mo yung napaka-precious nitong sandaling ito. Yung makita mo kahit sa huling sandali si Pope Francis.
At Mel, Emil, talagang bukang bibig ng mga tao rito yung napakahabang pila, no? Ngayon nga ang day two at ito nga ang mga dyaryo na hawak ko. Ito yung L'Osservatore Romano na isa sa pinakasikat na pahayagan dito sa Roma. Ang headline nila ay Le Ultima Udienza di Francesco, meaning the last audience of Pope Francis. At talagang kita mo naman yung mga litrato ng napakahabang mga pila. Ayan po. Ito yung isa pang pahayagan, Il Messaggero. Ang headline nila, Il Grande Abbraccio, meaning the Grand Embrace. Tampok din itong napakahabang pila, no? Dito sa Vatican City. At ito na yung isa pang pahayagan, In fila per ore li addio al Papa, online for hours, farewell to our Pope. Ito naman yung eksena sa loob nga ng Saint Peter's Basilica. At ito naman, panghuli, ang kuha sa gabi, dito nga sa harap ng Saint Peter's Basilica, giorno e notte, day and night. So lahat ng pahayagan, ang laman niyan ay yung napakahabang pila nga dito sa Saint Peter's Basilica. Mel?
Vicky, hindi yan ang unang coverage mo sa Vatican, alam ko. Noong two thousand five, isa ka sa mga nakasaksi nang uh, mapili si Pope Benedict the sixteenth bilang bagong Santo Papa.
Yes.
Naroon ka rin noong twenty eleven sa beatification naman ni Blessed John Paul the Second. At ngayon, sa pagpanaw ni Pope Francis, kwento mo nga, paano mo makukompare yung mga na-pass na mga coverages mo, Vicky?
Nako, napakahirap na tanong niya na dahil talagang lahat sila well-loved na mga Santo Papa. Pero ang masasabi ko lang, ngayon ang napansin ko sa sistema ng pagko-cover, dati talagang depende tayo sa traditional media. Ngayon, sikat na sikat na social media, lahat may dalang camera, nagpipicture, nagpo-post sa kanilang mga social media pages. So yun yung isang kaibahan na napansin ko. Siyempre, nagtanong-tanong rin ako dito sa mga security detail at sinabi nilang mas maraming tao noong namatay si Pope John Paul the Second, pero may pero yan. Sinasabi nila baka dahil uh, mas matagal naglingkod si Pope John Paul the Second, twenty-six years, whereas uh, thirteen years ang paglilingkod ni Pope Francis. Pero too soon to tell daw dahil hindi pa tayo nasa Sabado, which is yung funeral nga ni Pope Francis. Mel?
Mm-hmm. Vicky, pag-usapan natin ang seguridad. Meron bang uh, mga pagbabagong uh, paghihigpit kang napansin dyan, Vicky?
Nako, Mel, pahigpit na pahigpit ang uh, seguridad dito nga sa Saint Peter's Basilica. Uh, kagabi, nandito nga tayo, no? Sama-sama ang lahat ng journalist, lahat ng members of the clergy, yung mga padre, pare, madre, pati yung mga deboto, no? Sama-sama sa iisang pila at lahat yan, isa-isa, nag-undergo yan ng security check sa mga x-ray dito na talagang nakahilera dito sa likod ko. So, ganong kahigpit ang seguridad. Tapos pagpasok mo naman sa loob ng Basilica, talagang mataimtim, no? At very strict rin ang security. Hindi ka pwede magtagal. Talagang ang bilis ng pacing. Kailangan pag nakita mo na ang mga labi ni Pope Francis, aalis ka na kaagad. Yung mga nagpapasimple pa doon na medyo gusto pang magstay na mas matagal, eh talagang ini-escort sila palabas. So, bukas inaasahan mas magiging stricto pa, lalo na sa Sabado, kasi darating na ang mga world leaders at iba pang mga kardinal dito nga sa Saint Peter's Basilica. Mel.
Mm, Vicky, kanina nabanggit mo, no, hanggang alas dose ng gabi lang ang viewing. Ah, uh, pwede bang ma-extend kaya yan dahil sa dami ng tao pang ikaw nga nagsabi, dami-daming tao pa talagang nais na makita sa huling uh, pagkakataon ng mga labi ng Santo Papa, Vicky.
Nako, sinabi mo yan, Mel, kasi ang schedule talaga ng viewing dito is seven A M hanggang hating gabi. Pero kagabi, nandito na kami pasado alas dose, ang dami pa ring tao. So, uh, siguro inubos na lang nila yung pila hanggang mga alas dos, no? Pero may mga paisa-isa pa rin dumarating kasi ang naging habilin dito is ubusin lahat. Ayaw nila na talagang hindi ma-accommodate ang lahat na bumiyahe pa rito para lang masilayan sa huling pagkakataon si Pope Francis. So, ay Mel, so for today, day two ng public viewing, ah, Mel, yes, day two ng public viewing, idadagdag ko lang na ang schedule ay ganun pa rin, seven A M hanggang twelve.
Maraming salamat sa iyo, Vicky. Oo. Oo.
Pero inaasahang tatagal pa ito, no? And tomorrow naman, no, uh, last day ng public viewing, seven A M hanggang seven P M para mabigyan sila ng pagkakataon na ihanda yung lugar dahil na nga sa malaking event sa Sabado, yung mismong funeral ni Pope Francis.
Mm-hmm, mm-hmm. Antabayan na namin, Vicky, karagdagang mga ulat mula sa iyo. Maraming salamat. Live po yan, si Vicky Morales mula sa Vatican.